Hello guys! Welcome to our channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, sa aming channel ay ikaw ay mag-subscribe na, di ba Coco? Mag-subscribe na sila and i-hit nila yung notification bell. So, for today's vlog guys is ipaprank natin si Coco. So, nakikita niyo ito, ito guys. Ayan, nakikita niyo yan. Kunwari, papakainin natin siya, pero yun pala hindi. Okay? Sana at sana hindi tayo ma-prank ni Coco. So, let's go! Oh, oh, oh. <laughs> Sino? Hatch. Ha? Hatch. Hatch. Ha? Hatch, hatch. Ang dumi ng bahay ni Coco. Hatch, hatch. Hatch, mini, mini. It's a prank! <laughs> So, one prank na. Na one prank na natin si Coco. So, next round. Next round! Tik, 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 tik. Hatch. Ha. Hatch, hatch, hatch. Hatch. It's a prank! <laughs> It's a prank, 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 prank. Ayan, nagpapakamot yan. Kamutin muna natin yung ulo niya, okay? Nagpapakamot. Huwag mo kong kagatin. Hindi kita kakamutan. Pagkakagatin mo ako, ayan, gustong-gusto naman kamutin yung buhok niya. Huwag mo akong, ha. Guli Mariam. Hoy! <laughs> Haka, haka, haka. Haka, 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 haka. Hatch. So, next guys, pa-prank natin ulit. La, kalas. Bas, bas. Ayan. Next game. Okay? Ay, galit na, galit na. Gustong manakit. Gustong, gusto na niya akong kagatin, guys. Gusto niya yung kinakamot yung ano niya, yung ulo niya, no? So, ayan, kakamutin muna natin. Pero pag sinasabi kong, ano, tinatawag ko yung pangalan ko, maalis siya. Mariam! <laughs> Mariam! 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 Hatch. Yegula. Oh, ayan, sabi niya hindi daw, ayaw, daw, ayaw na daw niyang kumain. Nagpapakamot lang siya.
Hatch, ha? Hatch. Ay! <laughs> Hatch, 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 hatch. Hatch. Ha? Ay, ayaw ko na magkamot. Kanina pa kita kinakamutan eh. Ito na muna, mag-prank muna tayo. Sige na. Sige na, Coco. Ayan, ayaw na niyang i-prank eh. Hatch. Ha? Hatch, hatch. Ay, it's a prank. <laughs> Ayan guys, so ipakain na, ipakain na natin sa kanya guys. Okay, kasi kawawa naman. Nagpapakamot lang ng ulo. Hatch. Ha? Ha? Ayaw ko na. Bahala ka dyan. Ha? Ayan guys, kinain na niya guys. Ayan, tingnan nyo kung paano niya kainin guys. So, ayan, ganyan siya kumakain guys. Say bye. Bye guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Bye.